Yakapin mo, pilitin mo, tibayan ng iyong puso.
Kailangan niya sumailalim sa M R I dahil hindi pa natin alam kung hanggang saan ang damage na nagawa dahil sa pagkakabagok ng ulo niya.
Ah, Frank, nung umuwi kami ni Elaine, may naikwento siya sa akin.
Tungkol saan?
Ah, ang sabi mo daw sa kanya, tatawag ka sa kanya at may sasabihin kang importante.
May hinihintay akong kausap. Dito sa ospital, kahapon din.
Tungkol saan to?
Ang sabi ko kay Elaine, hintayin niya yung tawag ko.
Frank, sino yung kakausapin mo? At tungkol saan yung pag-uusapan nyo?
Hindi ko alam. Hindi ko maalala.
Frank,
May kakausapin ako dito sa ospital.
ano yung pag-uusapan nyo?
Ewan ko. Hindi ko matandaan. Ang alam ko lang, pagising ko, andito na ako sa ospital. May benda sa ulo. Hindi ko na maalala nangyari sa akin.